Bagong update tayo ngayon guys about kay Angelica Panganiban. Si Angelica Panganiban ay nagpost sa kanyang Instagram stories and shared photos and video clips ng kanyang bakasyon sa Australia, kasama ang kanyang 1-year-old na anak kasama din ang kanyang fiancé na si Gregg Homan. The photos and videos shown how much fun they having breakfast at the park and Bean was already standing there. May dalawang picture din na ibinahagi si Angelica na kung saan ipinaghahambing niya ang hitsura ng may kasamang isang taon gulang na anak, at ang walang kasamang anak. Sa unang picture ito caption niya, "Parang walang kasamang 1-year-old oh." At sa pangalawang photos naman ito sabi niya, "Buwizet, eto yung totoong may kasamang 1-year-old." By the way, aminin nyo guys, sa lahat ng mga fans ni Angelica Panganiban, happy kayo ngayon sa mga nangyayari ngayon sa love life ni Angelica. I'm also super happy for her. Sa kabila ng mga pinagdaanan niya sa kanyang mga ex, ngayon ay nakatagpo siya ng isang lalaki na totoong magmamahal sa kanya. Kaya guys, sa mga taong nabigo at nasaktan, huwag kayo mawalan ng pag-asa dahil darating din ang tamang tao para sa inyo. Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang mga showbiz updates. Please like, share and subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload. Again, maraming salamat.